Paano malalagpasan ang mga hadlang sa pagyaman? Binigyan diin ni Robert Kiyosaki sa bahagi ng librong ito na ang pag-asenso sa pera ay hindi lang tungkol sa kaalaman at kakayahan. Mahalaga rin na malampasan ang mga balakid sa loob ng ating sarili. Ayon kay Robert Kiyosaki, may limang dahilan o hadlang kung bakit maraming tao ang hindi yumayaman at umaasenso. Number one, takot. Ayon sa kanya, ang takot, lalo na ang takot na mawalan ng pera, ay isa sa pinakamalaking sagabal para magtagumpay sa pananalapi. Maraming tao ang natatakot mawalan ng pera o malugi sa mga investment kaya't nagdadalawang isip silang sumubok. Maraming tao ang natatakot mag-invest o mag-risk dahil pinalaki sila na may takot sa pagkatalo. Mas inuuna ang seguridad kaysa sumubok magnegosyo o mag-ipon ng pera. Halimbawa nito ay isang empleyado na may stable na trabaho ang gusto mag-invest sa stock market o magtayo ng maliit na negosyo. Pero dahil sa takot na baka malugi, mas pinipili niyang mag-ipon na lang ng pera sa bangko kahit mababa ang interes dito. Dahil dito, nawawalan siya ng pagkakataong palaguin ang kanyang pera sa mas mataas na returns. Ang pangunahing pagkakaiba ng mayaman at mahirap na tao ay kung paano nila hinahandle ang takot. Sabi ni Robert, wala pa siyang nakilalang mayamang tao na hindi nawalan ng pera. Dahil ang goal nila ay manalo at hindi magpatalo sa takot.